Hello guys, what's up? So meron tayo dito nga iniimbestigahan. Ito ay ah, tungkol sa larong ah, G T A Roleplay cheating issue. So nagsimula ang lahat nung may mag-message sa akin sa Discord ng isang video. Ang nag-send sa akin ng message ay ah, etong si Kokoy. Kokoy, ito yung ginagamit niyang character name kapag naglalaro ng G T A Roleplay. Etong player na ito ay naban ito sa Badman City dahil sa kadahilan ng nagyaya siya o ini-encourage niya yung isang player na gumamit ng cheat. Ito ngayon ay wala na sa city at ah, hindi ko na rin ito na kakapalitan ng message sa Discord since wala na siya sa Badman City. Pero nagtaka ako dahil isang araw eh nag-send na lang siya ng video. So kung papanoorin niyang video na yan ay ito yan. Ito yung ipinost ko nung isang araw lang. So makikita dito ang isang player na nakakapagbarilan sa isang player sa tinatawag na West Eclipse Mansion dito sa loob ng server. So makikita dito na parang may mga nakikita siyang mga skeleton na mga character ng ibang player, no? Na supposed to be hindi naman nakikita pero may nakikita. So ayan, ito ata yung tinatawag nilang wall hack. Nakikita kung asan ang pwesto ng mga kalaban. Siyempre matinding ano yan, ah, pandaraya, no? Cheating. Hindi ko maintindihan kung bakit sinend niya sa akin ang isang video na ito. So, nag-ano ako, nag-investigate kung sino-sino yung mga players sa West Eclipse at, ah, nakita ko kung sino yung player na ito. Nagtanong din ako dun sa mga player na napabagsak kung kailan ito nangyari, kaya na-pinpoint ko kung sino yung player. Ayan. Kaya ang ginawa ko, tinanggal muna natin ng whitelist, tinanggalan natin ng whitelist ang player para hindi muna makapasok kasi mayroon siyang kailangang ipaliwanag. So, makikita rin dito sa taas, watching, then stream lobby red voice. And then nag-message sa akin yung player. Siguro napansin niya hindi siya makapasok.
Ayan. So, si Tino. Tino ang kanyang character name na ginagamit. So, hindi tayo dito magbabanggit ng mga totoong pangalan ng mga totoong tao, no? So, ito ay laro lang, pero syempre kahit na laro lang, may mga patakaran at ah, kapag sa laro ay gumamit ng cheat, ay hindi maganda. So, sabi niya rito, Lods, good afternoon, Tino po. Di ako makapasok po, Lods, sa city. Ah, sabi ko naman, sir, sorry, pero may proof akong nakuha na gumagamit ka ng cheat. At ah, sabi niya, ha, Lods, sure ka po? Hindi po ako gumagamit ng cheat, Lods. At ang sabi ko, sir, sabi mo, hindi ka sinungaling. Alam mo yun, sir, na gumamit ka. So, eto, parang hinuhuli ko siya rito. Kasi syempre, hindi niya alam kung ano ang evidence na meron ako. Kaya, gusto ko sanang ah, um, mahuli siya sa sarili niyang mga salita. Yung bang aamin na siya. Kasi syempre, kung ang isang tao ay hindi niya alam kung anong meron ka at alam niya na gumagawa siya ng hindi maganda, may mga taong aamin na lang. So siya, hindi, hinding hindi po ako gumagamit ng cheat, Lods. Makikita nyo din po sa log, sir. Logs ko, sir. Never, Lods. Promise, mamatay man, Lods. Ni marunong gumamit o mag-apply niyan, hindi ko alam. Ako kasi, ah, hindi tayo basta-basta nagbaban sa server. Pinapakinggan pa rin natin yung paliwanag. Kaya ito, ah, binibigyan ko siya rito ng chance makapagpaliwanag bago natin tuluyang tanggalin sa server. Pansamantala lang yun na hindi muna siya makakapasok. Tapos sabi ko, sir, eto ang proof. Pero bago ko pa maipakita ang proof, eh, nag- nag-reply na siya, hindi ako taong matek, Lods. Wala akong alam sa mga ganyan, Lods. At ang sabi ko, sir, ito ang masama, yung nagdi-deny. Sabi ko sa'yo, sir, may proof ako. Ito ay gusto ko pa rin siyang huliin sa kanyang sariling salita. Pero talagang siya ay nagde-deny. Sabi niya, asan po ba yung proof, Lods? Pwede pong makita para madepensahan ko din po ang sarili ko. Sabi ko, i-post ko na lang, sir. Content din to, love trip to, sir. So, sinubukan ko siyang ah, takutin doon. Baka sakaling mapaamin. Kasi ang hirap kasi ng ganito, yung may problema, tapos di naman aamin, tapos yung evidence na hawak, eh kung hindi, hindi one hundred percent, Baka magkamali tayo ng desisyon. Kaya tinitingnan ko kung mapapaamin ko siya. At, ah, ang pagpapatuloy ng aming convo, Sir, bigyan pa kita ng chance umamin ka ako. Wala ka talagang aaminin, sir. So, nilagyan ko, ha ha ha. Kumbaga parang acting like alam ko, parang ganon. Siyempre, para kung sakaling may ginagawa siya at maisip niyang alam na alam ko ginagawa niya, aamin na, di ba? Pero siya talaga ay hindi umaamin. At sabi niya, Lods, eto Lods, alam ko hindi ito masamang biro. Mamatay man ako, Lods, lahat-lahat, never po talaga, Lods, ako. Lods, kaya po nasa city nyo, Lods, para lang po talaga maglaro. Lods, hindi po para mangdaya o manggulo. Idol kita, Lods, eh, ginagalang din po kita. Hindi talaga, Lods, never po talaga. Nagtataka nga po ako, Lods, eh, na-cheater po ako. Binigay ko yung I P ko, Lods, kasi di naman ako nagamit niyan kasi malinis na player naman ako, Lods. Kahit po sa P C check, Lods, game po ako, Lods, sabi niya. So, eto video, sir. Yung I P na sinasabi niya ay kasi meron ng I P whitelisting sa city ngayon. Lahat nagbibigay na ng I P bago makapasok. So, pinakita ko sa kanya yung video. At, ah, ang kanyang naging reaction sa nakita niyang video ay, Sir, nakita ko po yan kila Bagsik at Mark Cayabyab. Sir, si Bagsik, wala po siyang helmet dyan. May video po dyan, sir, kay Bagsik Gaming. Wala po siyang helmet, sir. Nakapost din po yan sa social media account nila kay Mark Cayabyab, Mars G. Sabi ko, ikaw yan, sir, oh, pinabagsak mo sila. Kasi sa logs, nakita ko yung player na nagpabagsak sa mga kalaban doon ay karakter niya. Nakita ko yon sa logs ng server. Sabi niya, tampering yan, Lods, hindi po sa akin yan. So sabi ko, ahaha, gusto mo malaman sino nag-report sa'yo, sir? At ang sabi niya, opo sir, kasi imposible, Lods, na gumamit ako niyan, promise, Lods. Sinubukan ko pa rin siyang, ah, ah, i-psycho na yung nag-report kasi sa kanya, hindi niya alam, ito kasing si, ano, si Kokoy, yung naban, yung nagbigay sa akin ng video, ay kaibigan niya yun. Yun yung lagi niyang ka-roleplay sa city dati, bago naban si Kokoy. So nakakagulat, bakit si Kokoy nag-send ng video na yon kung saan ang pwedeng malagot ay ang kanyang kaibigan. Kaya sinabi ko yon na gusto mong malaman sino nag-report sa'yo, sir. Ganon.
So sabi niya, ayun, okay sir, kasi imposible Lods na gumamit ako niyan, promise Lods. Tapos sabi ko, hindi ikaw yung player na yan sir, sinusubukan ko siyang huliin kung nagsisinungaling ba siya. Kasi kung sasabihin niyang hindi siya yung player na yon pero nakikita ko sa logs na siya yon, nagsisinungaling na siya. Lahat ng kanyang mga statement na sinabi prior to this question will be magiging hindi na kapani-paniwala kung mahuhuli ko siyang nagsisinungaling. Sabi niya, yung player na yan, Lods, may video ako niyan. Pati kila Bagsik, meron sila niyan, sir. Pero yung ganyan view, hindi ko po alam yan, sir. Kung bakit ganyan, parang wall hack. Parang ang nangyari, Lods, ng spectate tapos nilagyan ng graphics. Ano masasabi nyo, guys? Kasi minsan talaga nakakalito yung mga bagay-bagay. Anong opinion ninyo? I-comment nyo nga dyan sa comment section. At uh, magpapatuloy ang investigasyon na ito at ipopost ko ulit kasi napaka-interesting eh. Okay guys, sabihin nyo kung anong inyong mga opinion at uh, magbabasa-basa ko dyan baka sakaling makatulong sa ating decision making.